Mama.
Ah, number five.
Hey guys, nana jud guys. Oh. Salamat jud sa YouTube guys. Yeah. So nakuha na nako akong AdSense guys. Po. Ayan guys, welcome back to my YouTube channel guys. Ako pala si Boy Isaw Vlogs. So ngayon guys, ang akong ipakilala sa inyo ha, siyempre, importante ito sa sa YouTube channel natin guys, ang Google Sense. Yan po, ang Google AdSense. Ayan po. Ito na po yun oh guys. Oh, yun. Yun, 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 yun guys. Ayan guys, salamat po sa YouTube at saka Google AdSense po ito. Ah, siyempre guys, importante po ito sa atin na siyempre kung mag-pay out na tayo. So kumpleto na guys yung aking ah, Google AdSense po ito. Ito lang po guys, ah, ako lang po ang nakakaalam sa pin na ito kasi hindi po kayo makaalam. Siyempre ako lang ang may-ari nito, ako lang ang may nakakaalam. So ako pa lang pinadalhan, ako pa ang may-ari. Ayan guys, so pasensya lang po kayo, hindi ko ipakita yung yung pin number na ito po. Para lang po ito GCash yan. May pin number po ito yan. So guys, salamat po sa inyo ang pag pagtangkilik sa aking YouTube channel po. Kahit na hindi masyado maganda yung yung video ko guys. So salamat po sa inyo ang pagtangkilik po at panonood nyo kahit na ayaw nyo manood sa mga video ko guys. So mga kaisaw, so salamat po sa kundi dahil po sa inyo guys, uh, mga kaisaw, siyempre wala to ngayon. Yan guys, wala to ngayon. Yan, wala to yun, no? May feed na yan guys. Galing po ito sa Post Office of Toril po. Ako po ay taga Toril. Yan, so ay, sabi nga ng Google Ads na kung dito ka, so dito yung dito mo na kukunin yung AdSense mo guys. So daghan salamat sa inyong tanan at sa lahat po. At so yan po yung mga video ko guys. Thank you very much and maayong udto sa inyong tanan. Karon ko lang ni nakuha dire jud sa, sa Toril, Davao City po sa post office. At salamat po sa sa una Panginoon Panginoon guys. At saka sa lahat ng mga tao po guys. Kahit maliit lang yung views natin guys. So maghintay-hintay lang tayo. Ayan. At, ayan guys, kung mayroon ka ng ito guys, uh, maging vlogger ka na guys. Ayan, yan po ang AdSense po. Google AdSense po ito yan guys. Oh, yun. Napakasaya ko guys. Ngayon ko lang ito naramdaman guys. Ayan.